Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang bundok na hindi basta bundok. Isang diwata na hindi basta alamat. At isang pag-ibig na nagtapos sa pagtataksil. Ngunit ano kung ang kanyang puso ay hindi pa rin tahimik hanggang ngayon? Sinasabing sa ilalim ng Bundok Makiling, may kaluluwang nakakulong, isang sumpang hindi pa napuputol. Ano ang lihim na itinatago ng bundok na ito? Sino si Maria Makiling? At bakit ang kanyang tinig ay naririnig pa rin sa hangin tuwing gabi? Kapag narinig mo ang kwentong ito, maiintindihan mo kung gaano kalalim ang sugat ng pag-ibig, at kung gaano ito kayang magpabago sa kalikasan mismo. Pero sandali, sa gitna ng kagubatan, may isang boses na muling nagigising. At dito nagsisimula ang tunay na hiwaga. Kung gusto mong malaman kung ano ang nangyari kay Maria Makiling, at kung paano nagtapos ang kwentong ito ng sumpa, pag-ibig at kapatawaran, pakinggan mo hanggang dulo. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang mga kwentong hindi mo kailanman makakalimutan. I-comment mo rin kung naniniwala kang ang mga diwata ay tunay na nabubuhay sa paligid natin. Sa gitna ng makapal na ulap, isang tinig ang maririnig mula sa kabundukan. Isang bulong na parang hangin. Isang iyak na parang mula sa kalikasan mismo. Bakit mo ako iniwan? Ang tinig ay nagmumula sa isang diwata. Nakaputi, ang buhok ay parang ginto sa ilalim ng buwan. Si Maria Makiling. Noong unang panahon, ang Bundok Makiling ay hindi lamang isang bundok. Ito ay buhay, humihinga, at pinoprotektahan ng isang nilalang na may pusong tao. Ngunit kapangyarihang hindi kayang unawain ng sinuman. Bawat umaga, ang mga magsasaka sa paanan ng bundok ay nakakakita ng mga prutas na sariwa, bigas na tila galing sa langit, at mga bulaklak na walang katulad. Walang nakakakita kung saan ito nanggagaling. Ngunit alam nila, ito ay handog ni Maria. Ngunit isang gabi, dumating ang isang binatang sundalo. Pagod, gutom at sugatan. Siya ay nawalan ng landas at napadpad sa kagubatan ng Makiling. Nang siya ay hinimatay, may malamig na kamay na humaplos sa kanyang noo. Pagdilat niya, isang babae ang nakatitig sa kanya. Maganda, mahinhin, ngunit may mga matang nagtatago ng kalungkutan. Nasaan ako? Tanong ng binata. Sa lugar na hindi mo dapat pinapasok. Sagot ni Maria. Ngunit ang tinig niya ay may lambing na hindi niya maitago. Lumipas ang mga araw. Ang sugatan ay gumaling. Sa bawat dapit-hapon, nakikita siyang tumatawa kasama ni Maria. Naglalakad sa gilid ng mga talon. Nagmamasid sa mga ulap na humahalik sa tuktok ng bundok. Ngunit sa likod ng mga ngiti, may lihim na unti-unting lumalalim. Ang binata ay may misyon. Isang utos mula sa mga Kastilang opisyal. Hanapin at hulihin ang diwata ng bundok.
na pinaniniwalaang nagtatago ng ginto at kayamanan. Isang gabi, habang natutulog si Maria, ang binata ay naglakad patungo sa ilalim ng buwan. Dala ang isang sisidlan. Sa paligid, naririnig niya ang mga hayop na tila nagbababala. Ngunit sa isip niya, isang pagkakataon lang ito. Nang marating niya ang puso ng kagubatan, nakita niya ang isang ilog na may liwanag sa ilalim. Ang tubig ay kumikislap. At sa ilalim nito, mga gintong bato. Ang kayamanan ng bundok. Ang lihim ni Maria. Ngunit bago niya pa ito mahawakan, ang hangin ay biglang huminto. Tahimik. Maging ang mga kuliglig ay parang natakot magsalita. Sa likod niya, isang tinig. "Akala ko, totoo ka." Ang boses ay malamig. Ngunit may paghating sumasaksak sa puso. Paglingon niya, naroon si Maria. Ang mga mata ay naglalagablab na parang apoy mula sa puso ng lupa. "Hindi mo alam kung ano ang ginawa mo," sabi niya habang ang mga ulap ay bumababa. Ang lupa ay umuga. At ang ilog ay unti-unting nagiging abo. "Maria, patawarin mo ako." Ngunit hindi na niya natapos. Mula sa kalangitan, bumagsak ang kidlat sa pagitan nila. At ang bundok ay umalingawngaw ng isang sigaw. Isang sigaw na tumagos hanggang sa mga baryo sa ibaba. Kinabukasan, wala na ang binata. Wala ring prutas, wala ring bulaklak. Ang bundok ay nanahimik. At sa gabi, sinasabing maririnig pa rin ang boses ng isang babae na umiyak sa hangin. Tinatawag ang pangalang hindi na sumasagot. Ngunit minsan, kapag malinaw ang buwan, may mga magsasakang nakakakita ng anino sa tuktok ng bundok. Isang babae na nakatingin sa malayo, hawak ang isang gintong bato. At sa kanyang mukha, luha na hindi natutuyo. Ang hamog na umaga ay bumabalot sa paanan ng bundok. Tahimik ang lahat, ngunit sa bawat huni ng ibon ay may halong lungkot. Parang ang kalikasan mismo ay nagdadalamhati. Sa baryo sa ibaba, maraming kwento ang nagsimulang kumalat. May nagsasabing nakita nila ang binata. Lumalakad sa gitna ng dilim. Tila buhay, ngunit walang anino. May iba naman na nagsasabing naririnig nila ang boses ni Maria sa gabi, na parang tinatawag ang isang nawawalang kaluluwa. Lumipas ang mga taon. Ang mga tao ay natutong iwasan ang bundok. Ngunit isang araw, dumating ang isang batang babae, anak ng isang matandang manghuhula mula sa Laguna. Ang pangalan niya ay Amara. Mula pagkabata, madalas niyang napapanaginipan ang isang babae na nakaputi, na umiyak sa gitna ng ulap. At sa bawat panaginip, ang tinig na iyon ay palaging bumubulong. "Hanapin mo ako." Hindi niya alam kung bakit. Ngunit pakiramdam niya ay may koneksyon siya sa bundok na iyon. Kaya isang madaling araw, dala ang isang lampara at isang panyo na binigay ng kanyang lola, umakyat siya sa paanan ng Bundok Makiling. Habang siya'y naglalakad, ang hangin ay tila umalalay sa bawat hakbang niya. Ang mga puno ay nakayuko, parang kinikilala ang kanyang pagdating. Ngunit sa likod ng lahat ng kagandahan, may kakaibang lamig na bumabalot sa hangin. Pagdating niya sa isang matandang puno, Nakita niya ang isang ukit, isang mukha ng babae. At sa ilalim nito, mga salitang tila sinauna. Ang puso ng bundok ay sugatan. Maria Makiling, mahinang sabi ni Amara. Biglang umihip ang malakas na hangin. Ang mga dahon ay nagliparan. At ang liwanag ng kanyang lampara ay biglang namatay. Nang magdilat siya, nasa ibang lugar na siya. Ang kagubatan ay nagbago. Ang mga puno ay may liwanag. Ang lupa ay tila humihinga. At sa malayo, isang ilog ng ginto ang kumikislap sa ilalim ng buwan. Nasaan ako? Bulong niya. Sa lugar kung saan nagsimula ang lahat. Ang tinig ay mula sa likod niya. Paglingon niya, nandoon si Maria Makiling. Hindi na ang mapanatag na diwata ng mga alamat, kundi isang nilalang na may matang puno ng kalungkutan at galit. Bakit mo ako ginising? Tanong ni Maria. Hindi ko alam, pero naririnig kita sa aking mga panaginip, sagot ni Amara, habang nanginginig sa harap ng kanyang kagandahan at kapangyarihan. Tahimik si Maria. Lumapit siya kay Amara. Ang kanyang paa ay hindi humahawak sa lupa. At sa bawat hakbang, ang hangin ay tila sumusunod. Ang dugo ng isang taksil ay dumaloy sa lupaing ito. Sabi niya, ang puso ng bundok ay tinridor. At ako'y naipit sa pagitan ng dalawang mundo. Tumingin siya sa ilog ng ginto. Ang lalaking iyon, ang minahal ko, ay bumalik sa lupa bilang sumpa. Ang kanyang kaluluwa ay hindi matahimik. At ako'y nakagapos dito. Sa sakit, sa galit, sa pagmamahal na hindi ko kayang kalimutan. Amara ay hindi makapagsalita. Ngunit sa kanyang dibdib, may kakaibang tibok. Parang tumutugon sa mga salita ni Maria. Ang iyong dugo, sabi ni Maria, may dalang bakas ng kanya. Ikaw, ikaw ay apo ng lalaking iyon. Natigilan si Amara. Ah, ako. Ang kanyang linya ng dugo ay nabuhay sa mga tao sa ibaba. Ngunit ikaw, ikaw lamang ang may kakayahang pawiin ang sumpa. Lumapit si Maria. Ang kanyang kamay ay dumampi sa noo ni Amara. Isang malakas na liwanag ang bumalot sa paligid. At sa loob ng sandaling iyon, nakita ni Amara ang mga alaala. Ang pag-ibig ni Maria at ng binatang sandalo. Ang pagtaksil. Ang kidlat. Ang pagkawala. Ngunit sa dulo ng mga alaala, isang mukha. Ang sandalo. Nakapiring. At nakatali sa ilalim ng ugat ng bundok. Ang kanyang kaluluwa ay nakakulong sa ilalim ng punong iyon. Sabi ni Maria. Ngunit kung palalayain siya, mawawala ako. Tahimik si Amara. Sa kanyang mga mata, may luha na hindi niya mapigilan. Kung ganon, ano ang tama? Ang tama ay kung saan hindi na umiyak ang kalikasan. Ngunit bago pa siya makasagot, umugong ang lupa. Ang mga bato ay gumalaw. Ang hangin ay nagdilim. At mula sa lupa, isang nilalang na parang anino ang bumangon. Ito ay ang kaluluwa ng sundalo. Ang kanyang mga mata ay itim. Ang mukha ay puno ng pagsisisi at sakit.
Maria, ang tinig ay mahina. Parang hangin na naliligaw. Hindi mo dapat lumabas, sigaw ni Maria. Hindi mo pa nagbabayad sa kasalanan mo. Ngunit ang anino ay lumapit. Nakayuko. At sa kanyang tinig ay may paghingi ng tawad. Kung maaari lang, patawarin mo ako. Ang hangin ay lumamig. Ang mga puno ay yumuko. At ang kalikasan ay tila nakikinig. Ngunit si Maria ay lumapit. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Ang pagpapatawad ay hindi madali. Lalo na kung ang puso ay sinunog ng pag-ibig. Ngunit bago siya makalapit, ang lupa ay biglang bumuka. Ang anino ng sandalo ay unti-unting hinihigop ng lupa. At sa huling sandali, tumitig siya kay Amara. Sabihin mo sa kanya, na kahit sa impyerno, ang pangalan niya ang tanging inisip ko. Ang liwanag ay kumislap. At ang lahat ay naglaho. Nang magdilat si Amara, nasa paanan na siya ng bundok. Ang araw ay sumisikat. Ngunit sa hangin, may halong tinig na mahina, parang bulong. Salamat. Tumingala si Amara sa tuktok ng Makiling. Ang ulap ay bumabalot dito. Ngunit sa gitna ng liwanag na araw, parang may anyong babae na nakatayo sa ibabaw. Nakangiti, tahimik, at malaya. Ngunit habang siya'y naglalakad palayo, sa tabi ng daan, may nakita siyang maliit na bato, kumikislap ng ginto. Nang kanyang pulutin, sa ibabaw nito ay may nakaukit na dalawang letra, M at L. Sa sandaling iyon, bumalik ang hangin mula sa bundok. Mahina ngunit malinaw, na parang tinig na galing sa kabilang dako ng mundo. Ang pag-ibig ay hindi kailanman namamatay. Ngunit sa malayo, sa ilalim ng bundok, ang lupa ay muling umuga. At sa pinakailalim, isang aninong muling kumikilos, parang kaluluwang muling nagigising. Ang Bundok Makiling ay muling bumuntong hininga, at ang mga ulap ay nagdilim. Tila may bagong kwento na magsisimula. Ang hangin ay naging mabigat. Sa bawat paghinga ni Amara, parang naririnig niya ang tibok ng puso ng bundok mismo. Malalim, mabagal. Parang nilalang na muling nagigising matapos ang mahabang pagtulog. Tumingin siya sa ulap na bumabalot sa tuktok ng Makiling. May liwanag na kumikislap doon. Parang hininga ng isang diwata na pilit na nananahimik. Ngunit sa ilalim ng lupa, may isa pang liwanag. Isang mapula, parang apoy na nakakulong. Sa bawat hakbang ni Amara, ang lupa ay umuga. Ang mga puno ay kumakalansing na parang may mga matang nakamasid. Ang bundok ay tila may sariling kaluluwa. At ngayon, parehong kaluluwa nina Maria at ng sundalo ang gumigising dito. Pagdating niya sa paanan ng ilog, ang tubig ay hindi na ginto. Ito ay naging malinaw, parang salamin. Ngunit sa ilalim, may dalawang anino, isang babae at isang lalaki, magkayakap.
Parang natutulog sa ilalim ng tubig. "Maria," bulong ni Amara. "Tapos na ba?" Isang malamig na simoy ng hangin ang humaplos sa kanyang pisngi. At sa sandaling iyon, naramdaman niyang hindi siya nag-isa. Ang tinig ni Maria ay bumalik. Mahina, tila dumadaloy sa hangin. Ang kapatawaran ay hindi wakas. Ito ay simula. Nang marinig iyon, ang paligid ay nagliwanag. Ang mga puno ay tila bumabalik sa dati nilang sigla. Ang mga bulaklak ay muling namukadkad. At ang mga ibon ay nagsimulang umawit. Ngunit sa gitna ng kagandahang iyon, isang luha ang tumulo sa pisngi ni Amara. Dahan-dahan siyang lumuhod sa tabi ng ilog. Hinawakan ang gintong batong nakuha niya kanina. At bumulong. "Pahinga ka na, Maria. Pahinga ka na rin, Lolo." Sa huling salitang iyon, ang ilog ay nagbago ng kulay. Mula sa malinaw, naging pilak. At sa ilalim nito, ang dalawang anino ay naglaho. Unti-unting sinisipsip ng liwanag. Ngunit sa himpapawid, isang kakaibang liwanag ang lumitaw sa tuktok ng bundok. Isang hugis babae, nakaputi, nakangiti habang unti-unting nagiging alabok. Ang mga ulap ay naghiwalay. At unang beses sa mahabang panahon, ang tuktok ng Makiling ay muling nasilayan ng mga tao. Sa ibaba, ang mga magsasaka ay nagtaka. Ang mga prutas ay muling tumubo. Ang tubig sa ilog ay naging malinaw. At ang lupa ay nagbalik ng yaman. Walang nakakaalam kung bakit. Ngunit lahat ay nakaramdam ng katahimikan. Samantalang si Amara, bumalik sa baryo. Dala pa rin ang gintong bato. Sa bawat gabing tahimik, itinataas niya ito sa liwanag ng buwan. At doon, parang may bahagyang ngiti na bumabalik sa anyo ng bundok. Isang gabi, habang nakaupo siya sa may sapa, narinig niyang muli ang pamilyar na tinig. Malambing, banayad, parang inaawit ng hangin. Ang bundok ay humihinga muli. Ang puso nito ay buhay. Ngumiti siya, at ang mga mata niya ay nagningning sa liwanag ng buwan. "Hindi kita nakalimutan, Maria." Bulong niya. Hindi kailanman. At sa malayo, ang ulap sa tuktok ng Makiling ay gumuhit ng hugis babae. Nakatingin sa kanya, nakangiti, tahimik na nagpapasalamat. Ngunit bago tuluyang maglaho ang imahe, isang mahina ngunit malinaw na bulong ang dumaan sa hangin. Ang bawat bundok ay may puso. Ang bawat puso ay may alaala. At ang alaala ng pag-ibig ay hindi kailanman mawawala. Tahimik ang lahat. Tanging ang huni ng mga kuliglig, ang pagaspas ng dahon, at ang malamig na hangin mula sa bundok ang naiwan, tila paalala ng isang pag-ibig na minsang sinaktan, ngunit kailanman ay hindi naglaho. At sa ilalim ng buwan, ang Bundok Makiling ay muling kumislap. Tila dumidilat. Tila nagsisimula ulit huminga, lumipas ang mga buwan. Ang bundok na minsang tinakot at iniwasan ng mga tao ay muling naging kanlungan ng kabuhayan at panalangin. Mula sa paanan hanggang sa tuktok, ang mga puno ay muling sumigla, ang mga ibon ay nagbalik, at ang mga sapa ay kumikislap sa liwanag ng araw.
na tila pilak na umaagos mula sa langit. Sa baryo, si Amara ay kilala ng gayon bilang tagapangalaga ng Makiling. Hindi siya isang diwata. Ngunit sa bawat hakbang niya sa kagubatan, ang mga hayop ay sumusunod, ang mga halaman ay yumuyuko, at ang hangin ay tila nakikinig. Tuwing dapit-hapon, madalas siyang makitang nakatayo sa gilid ng ilog. Hawak pa rin ang gintong bato. Ang huling bakas ng sumpa at pag-ibig na minsang sumira sa bundok. Ngunit ngayon, ang bato ay hindi na mabigat. Ito ay parang puso na natutong patawarin. Maria, bulong niya minsan, habang ang ulap sa tuktok ay dahan-dahang lumulutang sa hangin. Ngayon, alam ko na kung bakit mo pinili ang katahimikan. Hindi mo kailangang mawala para manatili. Isang malamig na simoy ang dumaan. Banayad. Parang yakap. Sa loob ng ilang sandali, ang mga dahon ay umikot sa paligid ni Amara. At sa kanilang sayaw, tila may hugis. Isang babae na nakaputi, nakangiti, at unti-unting nagiging liwanag. Ang langit ay nagkulay kahel. Ang araw ay lumulubog. At sa dulo ng liwanag, ang bundok ay nagmistulang gintong apoy. Sa katahimikan ng dapit-hapon, maririnig ang isang tinig na parang awitin. Ang pag-ibig ay hindi dapat pag-aari. Ito ay dapat alagaan. Ngumiti si Amara, at dahan-dahang inilagay ang gintong bato sa ilalim ng tubig. Ang agos ay dinala ito palayo, hanggang sa ito'y mawala sa paningin, kasabay ng biglang pagliwanag ng buong ilog. Sa sandaling iyon, ang Bundok Makiling ay parang muling huminga. Isang malalim, mahinahong buntong hininga, na nagpaalab sa bawat puso na nakaririnig. At mula noon, tuwing may bagyong dumadaan, ang bundok ay nananatiling matatag. Tuwing may batang umiyak sa ilalim ng ulan, may malamig na kamay na tila humahaplos. Tuwing may nawawalang landas sa kagubatan, may ilaw na biglang sumisindi mula sa dikalayuan. Sabi ng matatanda, ang diwata ng kabundukan ay hindi na naglaho. Siya ay nananatili. Hindi sa anyo na mahika, kundi sa bawat pusong marunong magmahal at magpatawad. At sa tuwing sasapit ang gabi, kapag ang buwan ay buo, at ang mga ulap ay dumudungaw sa tuktok ng bundok, makikita mo ang isang anino, isang babae na nakatayo sa pagitan ng lupa at langit. Nakangiti, tahimik, at mapayapa. Siya ang diwata ng kabundukan, si Maria Makiling, ang bantay ng kalikasan, ang alaala ng pag-ibig na walang hanggan, at ang patunay na kahit gaano kalalim ang sugat ng puso, ang kalikasan, ang panahon at ang kapatawaran ay palaging maghihilom. Ang hangin ay humaplos sa kagubatan, ang mga dahon ay kumaway, at ang Bundok Makiling ay nanahimik muli, hindi bilang isang alamat, kundi bilang isang buhay na paalala, na ang bawat pagtatapos ay simula ng isang bagong awitin ng pag-ibig, na maririnig lamang ng mga pusong handang makinig.